Enjoy ra gyapon lagi ang inyong New Year. At least
Enjoy gyapon sa way hikay.
ang importante no kay kanang importante ba maayo atong lawas no.
Oh.
Kanang wala tay sakit ba. Taga-asa mo?
Guiwanon.
Asa dapit sa Guiwanon man?
Pulang araw. Followers mo nimo, sir.
Kami, followers mi.
Ang followers de
Ikaw ang followers namo sa kan vlogger sa Bohol. Sir Thomson sa among
unsa may handa ninyo pag New Year?
Waya mo kuan ra chiffon cake og sliced bread kay wa may kwarta. Wa gani prutas.
So ma So mao ra na kuan ninyo sa New Year pero happy ra gyapon.
Oh. Happy ra, sir.
Happy ra gyapon. Ah, sige.
Ay si katawag mo
Nya kuan na nako ihatag ninyo ha. Kuan po ni kanang New Year pa magyapon ron. Gahapon og nakaari pa mo gahapon. So og nakakita pa ko ninyo gahapon, wa mo kita gud ako na ni mahatag ninyo. Palihog og dawat ani oh. Kuan niya salad na og spaghetti. Oh, para ninyo na. Para na sa mga bata pod makakaon pod ang mga bata na. Oh, di pa, di pa. Para na sa mga kuan. Kana pwede na og kuan. Pwede na i eh, katong spaghetti pwede na ipalaman ana. So, pakana na mga bata ana.
Mm, ha?
Oh, sige, oh, Merry, eh, kuan na, Merry Christmas, Happy New Year ninyo ha.
Mm.
Ah, sige, dala. Kuan na na kanang may na lang na mga tabang-tabang na ninyo dito sa inyo kuan. So, maora na ang kuan handa sad ninyo. Chiffon chiffon cake ra gyapon og kanang slice bread ang inyong handa pag New Year.
Oh, nana bintahan na ron kay na spaghetti og kuan kanang macaroni salad.
Salad. Enjoy ra gyapon lagi ang inyong New Year. At least
Enjoy gyapon sa way hikay.
ang importante no kay kanang importante ba maayo atong lawas no.
Oh.
Kanang wala tay sakit ba.
Puntante.
Kuan na lang na ay isunag kuan iputos ang silupin iputos magkuha sa kog silupin na paghuwat sa. Eh, dara gamitan ni silupin no. Eh, taga iputos ang silupin. Pinaskuhan na na ninyo ha.
Salamat kayo.
Oh, ganiha pa na nako pinalit na ganiha dito sa ubos. Kanang duha. Ma, wala man na kutsara adto na pwede na adto sa balay kuan, balay kanon.
Wala may uso kutsara.
Kuan ano, mausik na sa bata. Timing sad kaayo no nay mga bata ba niya na ako'y pagkaon nga dala. So ako ni silang gitagaan. Kung gihatag na lang nila kay at least ma, may na lang makatabang-tabang nila ni. Kay sakto sad, sakto sad no kay tinggutom naman sa ron.
Salamat.
Salamat.
Ah, sige.
Bread.
Sige, sige.
Salamat sa sliced bread o sa chiffon cake o sa spaghetti o sa macaroni salad.
Wala gina.
Gutom ito ng bata.
<laughs> Kunin kutsara. Hung, hungiti ba hungiti sa kut kunin kutsara.
Diyan na. Yes, sir, magtuman na siya, sir.
Ah, sige.
Kami, followers mi.
Followers mo nimo, sir.
Ah, followers de.
Ikaw ang followers namo sa kan vlogger sa Bohol. Sir Thomson sa among vlog.
Sige, sige. Salamat ninyo ha sa pag-follow ha.
Mm.
Solid supporters din ni nako.